Good morning. Welcome to my welcome to my YouTube channel mga idol. Ayan, bali road trip tayo. Bali galing tayo sa branch sa duty ko. Tapos tayo. Nag-open tayo mga idol kasi kahapon hindi ako nag-duty ron, dito ako sa may Divisoria, kaya yung mga gamit iniwan ko rito. Ayan, ayan, kukunin na natin para mag-duty ulit doon. Okay na, wala na problema dun sa duty ko. Duty na. Okay, dito na tayo mga idol sa may, malapit na tayo sa may simbahan ng Divisoria. Okay na lang yan. Kaso lang dyan traffic, kaya kung naipit tayo traffic dito, tatagal lang tayo. Pick upin lang naman natin yung, pick upin ko lang naman yung gamit ko mga idol. Sapatos ko, sa yung belt. Stoplight dito, stoplight ng Moriones. North Tamara, tsaka corner ng Marion Street. So, walang traffic dito mga idol. Pero pag ipuntahan natin sa simbahan, sigurado na to, six fifteen na na traffic. Ayan mga idol, makikita niyo yung simbahan. Simbahan ng Santo Niño. Dami rito tricycle. Ayan, kulong-kulong. Tawagin. Ayan o, yung simbahan mga idol. Simbahan ng Santo Niño. Malapit na tayo mga idol, sa likod lang yan. Andyan yung branch. Kuha natin yung gamit. Ayan, nakikita niyo mga idol yung mga tricycle. Mga kulong-kulong kung tawagin. May mga electric bike pa, oh. E-bike. Ayan. May pedicab pa. Ayan, halo-halo rito mga idol yung mga sasakyan. Ano lang, diskarte kung paano kumita ng pera. Kaya natin masisisi yung mga tao rito.
Sa hirap ng buhay ngayon mga idol, diskartehan lang talaga kasi nako, di ba? Kasi pag hindi ka dumiskarte mga idol, nako, kawawa ka. Eh, ito dito kahapon mga idol kasi holiday. Sobrang traffic dito. Hindi ko alam. Ngayon, traffic pa rin, oh. Ang talaga yung kwan dito kasi sa dulo, ay, kakaliwa ka dyan sa may unang kanto, kaliwa, yan. Yan yung kwan parada ng mga jeep, kaya maabot dito yung pila. Ang layo. Layo, street na tayo mga idol. Ayan, ayan mga idol, pila-pila yung jeep dito. Ayan, daan ng tao dapat to eh. Eh wala, eh, mapapasingit na lang tayo mga idol kasi nakakapila ka dyan sa gitna. Ano talaga sa mga jeep. Hindi kami ngayon umuusad ngayon kasi kahapon. Hindi umuusad ngayon yung traffic kasi yung mga jeep nakakasakay kaagad. Kahapon talaga kasi walang pasahero, di ba? Holiday kahapon mga idol, kaya yun. Dahil mga tinda rito mga idol, yan. Uh, mga lahat ng mga nagtitinda sa mga karating na city rito, dito talaga kinukuha karamihan. Mga Divisoria. Dito talaga bagsakan mga idol. Mga mura dito. Lahat ng mga kuwan dito, gamit ng bahay, dito na eh. Ano, makita niyo mga tinda mga idol sa bandang kanan dito. Halo-halo na dito. Ayan, no, may kuwan, may pang mga sibuyas, mga tuyo. Yan, tuyo rito. Dami, oh. Sibuyas, uh, tuyo, mga pang Halo sa mga adobo mga idol. Mga lahat ng mga lutuin. Ayan, naliligo na tayo mga idol. Yan, makikita niyo yung Ablaza mga idol. Yan, yan ako. Yan o. Makikita. Yan ako naka-duty kahapon mga idol. Kunin ko lang yung gamit ko. Divisoria Plaza yan. Ayan. Wala pa, hindi pa nakabukas. Ayan mga idol, yun lang. Ah, mamaya ulit. Ano tayo? Ano tayo? Wala pa kayo guard?